Ang kwentong ito ay tungkol kay Tami at ang halaman ng pasensya. Isang araw, si Tami ay binigyan ng butil ng binhi ng kanyang guro. "Alagaan mo ito araw-araw," sabi ni teacher. "Makikita mo ang mangyayari kung maghihintay ka ng may tiyaga." Pag-uwi, agad tinanim ni Tami ang binhi sa maliit na paso sa tabi ng bintana. Diniligan niya ito ng kaunting tubig. "Inaalagaan na kita," sabi niya habang nakangiti. Lumipas ang tatlong araw, wala pa ring usbong. "Tama ba ang ginagawa ko?" tanong ni Tami. Pero araw-araw, dinidiligan pa rin niya ito, kahit na medyo nalulungkot na siya. Pagkalipas ng isang linggo, may nakita si Tami. "May tumubo!" sigaw niya. Isang maliit na usbong ang lumitaw sa lupa. Tumalon siya sa tuwa. Makalipas ang ilang linggo, lumaki ang halaman ni Tami. "Wow! Sulit ang paghihintay ko," sabi niya. Niyakap niya ang paso at ngumiti. Sa tiyaga at alaga, lumalago rin ang mga pangarap. Natuto si Tami na ang maghintay ng may tiyaga ay may gantimpala. Hindi lahat ng gusto natin ay agad dumarating. Pero kapag inalagaan mo ito ng may puso, tutubo rin ang iyong mga pangarap. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!